Hello everyone! Breaking news tayo. Ang oras ko ngayon dito muna ay fifteen fifty-two ng hapon, October four. Katatapos ko lang magpakain sa alaga kong matanda. Habang ang nagpapakain uh, ako, naka, nakikinig ako sa mga balita sa Pilipinas, kasama na rin yung panonood sa mga YouTuber o mga content creator. Meron akong isang vlogger na napakinggan na nag-a-announce siya o nagvo-vlog siya tungkol sa indefinite sus- suspension di umano ng hearing sa Blue Ribbon Committee para doon sa mga anomalous sa flood control. At um, syempre, um, nar- napareact po tayo kasi syempre merong kumakalat ngayon ng mga balita na suspended na daw indefinitely ang Blue Ribbon uh, hearing doon sa flood control anomaly. Meron tayo dito nakita at isi-share ko ito. Pero hindi ko alam kung anong nilalaman nito. Pero para lang to prove na this is not uh, hula-hula o talagang may katotohanan, ayan po, i-share po natin itong uh, article. So, tingnan natin kung talagang totoo. Basahin natin ha. Ano nakasulat dito? Ang nakasulat dito ay anomal, uh, Lacson. This is October four at five eleven p m dyan sa Pilipinas. So, ang sabi dito, Lacson Senate proof on anomalous flood control project suspended until further uh, notice. So, habang wala pang further notice, hindi muna sila maghi-hearing. So, basahin pa natin yung nasa baba. Ang sabi dito, the Senate Blue Ribbon Committee has suspended initial plans to resume the proof on alleged anomalous project next week. So, meron naman pala, hindi pa naman pala indefinite. So, according to its chair, Senator Panfilo Ping Lacson, this is some, uh, this as some document meant for the next hearing will not be ready in time, as well as conflict with, uh, other Senate hearings. Initially, I had scheduled a hearing on Wednesday, October eighth, to maximize the discussion. I checked with the D O J if the supposed tell-all affidavit of uh, Discayas were already available. Huh? Ba- bakit? <laughs> Eh, di ba, ano ba to? May lutuan na naman to na nangyayari. Bakit hindi available? Eh, nag, ano na ang mga Discaya? Kumanta na ang mga Discaya noong si si ano pa, si Senator Marcoleta pa yung chair ng Blue Ribbon. Tapos ito, i-check pa ng D O J if the supposed tell-all affidavit is available. Well, sabi dito, we're already um, the cola, corollary, corollary to that. And I also checked with the Office of the Executive Judge of Manila, O R T C, if they have concluded the investigation on the possible violations of the notarized <laughs> document involving uh, T S G Guteza and Attorney Espera, having been involved that both would not be ready within one within one week. Not to mention the B R C hearing will be in conflict with the budget and C A hearing. I inform S P Sotto of the cancellation until further notice, said Lacson in a message to a reporter on Saturday. So the committee also did not hold any flood control hearing last week. Senator Imee Marcos on Thursday said that the senators were puzzled as there have been uh, talks to the committee would no longer hold an, uh, another hearing and that it would come <laughs> out with partial report instead. Nalilito kas kami sa Senado at ang balita, di na raw magpapa-hearing ang Blue Ribbon. Ito ay galing to kay Senator Imee Marcos. Kundi maglalabas na si Senator Lacson ng partial report, baka may pinag-usapan ang majority caucus uh, Marcos. O ayan. So wag na natin basahin lahat, no? Kasi alam ko nanonood naman tayong lahat sa mga balita, lalo na kayo dyan sa Pilipinas. So wala na to guys, finished na. Wala nang mangyayari kung hindi na sila maghi-hearing. Finished na. Binaon na o ibinaon na nila sa limot o babaon na ito sa limot ng mga pananagutan nila Zaldy Co at Martin Romualdez. At uh, may pattern again kasi noong nabanggit ng mga Discaya ang pangalan ni Martin Romualdez tsaka ni Zaldy Co na si uh, Senator Marcoleta pa ang Blue Ribbon Chair, biglang on that moment nagpalit-palit ng leadership ng Senado. Ngayon naman, nakumanta ito si uh, Marine Master Sergeant Guteza, bigla namang itinigil ang pandinig sa Blue Ribbon para dito sa anomalies sa flood control. At simula rin nung nag-speech si Chiz Escudero, ang dating S P, na binanggit ng paulit-ulit din ang pangalan ni Martin Romualdez, wala na tayong narinig na interesado pa ang Blue Ribbon Committee na magtuloy-tuloy sa kanilang hearing. Kasi nung Tuesday nga, that is October one, nag-aano ako, nag-aantay ako kasi 'di ba every Tuesday and Thursday ang hearing ng Blue Ribbon. Nag-aantay ako, gumising ako ng mga about around three o'clock in the morning kasi nine yan sa Pilipinas para ma maabangan ko yung hearing kasi pagka hindi ko naabangan at uh, tapos na yung hearing, saka pa lang ako magba-browse. Tatamarin na ako niyan manood. Kaya ang ginagawa ko para lang masundan ko yung uh, Blue Ribbon hearing sa flood control anomaly, I set up my phone, my alarm to three o'clock in the morning here sa Spain. Pero ang mga O F W na gustong alamin ang nangyayari sa bansa, kailangan mag-alarm para lang masubaybayan itong hearing ng uh, Blue Ribbon kasi gusto natin malaman din ang katotohanan kung ano ba talaga yung kanilang uh, ang kinalabasan ng kanilang Blue, Blue Ribbon hearing. Pero kahit sacrificial itong pag-a-alarm uh, ng three o'clock just to tune in to the hearing uh, happening every Tuesday and Thursday, bigo ako, isa ako sa nabigo na wala akong narinig, wala akong napanood na hearing noong Tuesday, 'di ba? So, planado, niluto, kasi kung hindi nabanggit yung pangalan ni Martin Romualdez, sa palagay ko itutuloy-tuloy nila ito. Kung hanggang kay Zaldy Co lang ang pagme-mention ng mga uh, testigo natin, katulad ni Guteza na first close in uh, security detail ni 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 Zaldy na alam niya ang kanyang kalakaran ng kanyang amo at yung mga inuutos sa kanila kung saan ihahatid yung male-maleta. Pero mo, ang nakakalungkot sa lahat is pinagdadaanan ngayon ng ating mga kababayan itong uh, sunog sa Davao, bagyo sa Luzon, Visayas, Mindanao, earthquake na tumama sa Cebu. Kung i-imagine natin, ang dami palang pera dahil nakita natin yung mga perang naka-file sa lamesa na ipinakita ni Bryce Hernandez sa kanyang photos na na-save sa phone.
Biro mo, ang dami palang pera at mali-malitang uh, hinahatid na basura na which is pera ang isiniwalat din ni uh, Master Sergeant Guteza. Tapos ang Pilipinas ngayon, itong mga biktima ng lindol, ng sunog, ng typhoon, ng pagbaha, ay naghihikahos na kailangan nilang magmalimos, nagkakaroon ng looting, nag-aagawan sa ano sa mga pagkaing uh, ibinibigay ng mga dumaraan ng mga private individuals do sa mga natamaan ng baha o ng lindol. Kailangan nilang malimos, kailangan nilang magmakaawa, kailangan gumawa ng placard na nagmamakaawa sila ng kaunting uh, pantawid gutom. Samantala, if we are just going to imagine back doon sa uh, isiniwalat ni Bryce Hernandez na mga perang kinamada nila sa lamesa. Pero mo, kung ito lang ay naitago ng maayos, naimbak ng maayos, hindi tayo ganito kahirap. Hindi magugutom ang ating mga nasalanta at naapektuhan sa anumang kalamidad dahil alam natin na hindi gasgas ang pondo ng bayan, na meron tayong naka-reserve. Pero saan? Saan napunta ang mga kamakamada na pera doon sa lamesa na napictura ni Bryce? Dito lang sa mga matataas ang ang posisyon sa gobyerno, lalo na itong si Romualdez at saka itong si Zaldy Co. At of course, dahil idinawit na ang Malacanang, dahil umabot na sa uh, Aguada ang pag-deliver ng mali-maletang pera, biglang ito ang ating breaking news na narinig o napanood ngayon na ititigil na ang pag-imbestiga sa flood control anomaly. At ito pa, kung, kung legit ito, kasi malaki ang kanyang following, about five half million, more than half million ang kanyang following. Kung totoo itong kanyang uh, isiniwalat na si Martin Romualdez do umano ay uh, nanghihingi ng fourteen days leave o travel uh, paano ba, clearance dahil gusto daw magpagamot. Kung totoo ito, i-share natin ha. Ang kanyang social media ay M D T V channel. Ayan dito. Sabi niya dito, ten hours ago, naglabas na ng statement ang kampo ni Congressman Romualdez na humihingi ng travel clearance sa Kamara upang makapag-check ng mabuti sa ibang bansa. Humingi di umano ng pangunawa ang dating House leader sa mga mamamayan dahil sa pagliban nito sa trabaho nitong mga nakaraang linggo. Ngunit hindi naman umano pinabayaan ng kanyang opisina ang kanyang distri- distrito. fourteen days ang hinihingi na kong ng Kongres sa ng Kongresiya sa Kamara ng pagpahintulot upang makapagpagamot abroad o Pangakong babalik at nangakong babalik agad sa loob ng fourteen days. Yan po ay uh, nagkaroon ng twelve point six thousand comments, three thousand shares. So, check natin kung anong mga reaksyon ng mga mamamayang Filipino. Ha. five point seven thousand ang galit, fifteen thousand yung tumawa, eight hundred eighty-four yung uh, nag-thumbs up, one hundred fifty-nine yung nagulat, eighty-seven yung uh, sad, nalungkot, thirty lang yung uh, nag-heart, at sixty naman yung nag-care o para bang nakisimpatya. So saan ka pa? After nilang itago o ibulsa yung malimaletang pera na sinasabi ni Guteza, ito nagpapaalam magpagamot sa ibang bansa. Saan ka pa? Tapos na ang kanilang pagnanakaw at naghihirap na ang ating mga kababayan. Ito namang mga kawatan ay mag-a-abroad kasi biglang deklara na ay mga sakit. At uh, ewan, ewan ko na lang kung ano pa mangyayari sa bansa natin kapag ganito nga wala nang transparency ang mga nasa gobyerno natin. Ewan ko kung ano na. At guys, meron pa tayong isang breaking news. Matapang na pahayag ni ni ano ni Kiko Barzaga. So
Of his family and his political allies.
pakinggan natin.
Future for our country and our descendants. Join our call to invoke our democratic right to have our voices be heard. Let us call upon people power and create a better Philippines that our children will be proud of. Starting October twelfth, twenty twenty-five, we shall work towards freeing our beloved country from the hands of the greedy and corrupt. Long live the Philippines, long live the Filipino people.
Dahil dito kay uh, Kiko Barzaga na ang daming follower ngayon, millions na ang nagsishare ng kanyang mga statement. Pwedeng mahikayat niya yung kanyang mga ka-age level at yung mga kabataan nating mga estudyante na sumama dito sa October twelve na panawagan niya na magtipon-tipon. At meron din ako napanood kahapon na balita doon naman sa grupo muli na binubuo ng mga rallyista sa November thirty sa Bonifacio Day na mauulit-ulit yung September twenty-one. Do yung September twenty-one ay medyo nakita talaga natin yung divided pa rin tayo, kaya walang kinahantungan. Sana itong November thirty na ino-organize muli ng mga rallyista ay magkaisa na na magmarcha para para na, na walang masasaktan, yung peaceful rally lang ng pagpapahayag ng kanilang mga saloobin. At itong October twelve na binabanggit ni Kiko Barzaga, I don't know kung ano mangyayari sa sa ating lipunan. Ano ba ang nangyayari? Ang gulo-gulo na simula umupo si P B B M, hindi na naging maayos yung uh, safety ng ating mamamayan dyan sa Pilipinas. Nasa bingit lagi ng pangamba ang ating mga kababayan, lalo na yung naaapektuhan dito sa mga nagaganap na paglabas sa kalsada. At nung uh, isinuko nila si P R R D sa Hague, yan din, hindi na natatahimik ang ating bayan. Ang sabi noon ni P R R D, ipapalibing niya si Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng mga bayani kung siya ang magiging presidente dahil ayaw niya na nagkawatak-watak para yung mga Ilocano ay uh, magkaroon na ng uh, peaceful mind, kasi yun ang nagdi-divide sa mga Filipino, yung mga Ilocano na sumusuporta sa dating Pangulong Marcos. Kaya nung nakaupo, umupo si Presidente uh, Duterte, talagang tinupad niya yung kanyang pangako na maipalibing si Senior Marcos sa libingan ng mga bayani sa kabila ng maraming uh, bumatikos sa kanya at nalangay, nalagay din sa bingit ng kala, kamatayan yung buhay ni P R D dahil inambush siya, di ba, ng mga, di natin alam kung yung mga makakaliwa. Pero nanindigan pa rin siya kasi ayaw niya na nagkakawatak-watak. Pero nung pumasok si P B B M, doon tayo naging divided lalo. At hindi ito nakabuti sa ating ekonomiya dahil walang nagtitiwala ng mga investors na mag-invest ng uh, kanilang mga pera sa Pilipinas o mag-put up ng mga businesses dahil sa hindi sila safe sa ating bansa. Kita natin na ang Davao ay uh, dinudumog ng mga foreign leaders like yung Australian, yung Japan, even yung mga local um, businessman na sila Ayalas. Diba? Doon sila mag-i-invest sa Davao, hindi sa Metro Manila. Kasi mas nakikita nila doon ang kanilang uh, pinaghirapang pera na magbubunga, hindi mapupunta sa wala dahil ang Davao ay still uh, number one as safest uh, province o city in Mindanao. So maraming salamat at uh, babalik muli tayo mamaya o bukas dahil uh, pagod ako ngayon, katatapos ko lang, hindi na nga ako nagsuklay, humarap na agad ako sa camera para hindi ako tamarin. <laughs> Anyway, thank you for watching. Bye!